Patay na nang matagpuan ng mga otoridad sa Palisay River, Barangay Bacolod, Libon, Albay ang labing-walo anyos na lalaki na inanod ng baha sa kasagsagan ng pananalasa ni Bagyong Opong nitong Biyernes. Kinilala ni Police Major Ronaldo Flores Junior, officer in charge ng Libon M P S, ang biktima na residente ng Zone one, Barangay Burabod, parehong bayan na may kapansanan umano sa pag-iisip. Base sa investigasyon, isang residente ang nakakitang tinangay ng baha ang biktima, subalit hindi na naglakas loob pang iligtas siya dahil sa lakas ng tubig.
Dahil po may mental disabilities, medyo hindi po siya na napansin po na napunta doon. Pero gayon pa man po, yung ano na sa atin, yung ano sa atin na report uh, is na uh, meron na lang nakakita na na inaanod na siya ron sa ilog. Pero yung ano yan, yung cause is hindi pa namin po masabi kung ano kung kung ba't siya <laughs> nandoon sa ilog.
Hindi na isinailalim pa sa postmortem examination ang bangkay ng biktima. Wala din na nakitang foul play ang otoridad.
Wala naman pong uh, kaming nakitang involved na mga tao na nag-udyok o nagtulak dito sa victim para malunod siya, sir. Purely ano lang po, talagang <laughs> aksidente po, talaga hindi inaasahan.
Sa kasalukuyan, nakaburol na ang labi ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, MelMoral.